Lugar na ito.
Mm.
Hindi natin matatapos kaagad ang pag-search nito.
Mm.
Okay? Nakita nyo naman eh. Mamaya isasama ko kayo para makita nyo rin.
Yes, sir.
Okay? Magsasama ako ng mga media ng mainstream.
Sir, how positive are we nga naa gyud si Pastor Apollo Quiboloy sa
Nandyan yan. Itinatago lang nila, may isang lugar dyan na talaga namang nagsisignal pa si Carlo Catiel ng ganun, sabay biglang may babagsak na maghihimatay.
Mm. Mm. Mm.
Sir, yung sinasabi mo ka,
Hindi naman totoo eh. Kitang-kita naman kanina sa camera eh. Nagka, nag, nag, kitang-kita yung senyas ni Katiil, sabay bagsak ng tao sa harap ko. Anong klase yun?
sir, sinasabi mo kanina may
Saan ka naman nakakita ng ganong klaseng mga kalokohan?
may radar, sir. Anong ibig sabihin nun, sir?
Meron tayong life detector na ginagamit natin pag nag-collapse sa mga structures.
Okay, sir. Mm.
Okay? Dati sniffing dog ang ginagamit natin para malaman kung may tao.
Yes. Mm. Mm.
Sa ngayon, meron tayong equipment dyan na pag inilagay natin dyan sa mga semento, malalaman natin kung sa kabila niyan may tao.
Mm. General, confirm na may namatay daw po sa loob, miyembro.
Hindi ko pa nalalaman kung wala pang report na nakakarating sa akin.
Or sa tong radar, sir, nanatay na na kwan, sir, nga heartbeat ba sa tao?
May mga nakakita tayo, kaya lang negative.
Oo.
Hindi, hindi si pastor na nakikita natin.
Mm.
Pero ano na yung mga facility sa loob na naikot talaga natin, sir?
Okay?
Na negative na walang
Pila na ka percent?
Hindi pa eh.
Mm.
Napaka... Ang una natin ngayon ginagawa, scan lang. Ini-scan pa natin.
Oh, scanning lang.
Inaalam lang namin kung alin dito ang pwedeng tag- pagtaguan niya. Kasi ito ay larong tagu-taguan sa loob ng thirty hectares of property na may kasama mga distractions ng mga miyembro niya. Paano kami makapagtrabaho ng maayos?
Joke naman, sir.
Sabi nila mag-cooperate sila.
Joke naman ka.
Ginugulo nila ang mga pulis ko. So paano yan?
Siya, boy. Makakon man na.
Wala akong idea pa.
Sir,
May
Magawa na, okay.
sir.
mga report tayo, wala pa tayong kumpirmado.
Pila na ka taka percent nga natuyok ang uh, K O J C compound, sir? Property karon. Pila na taka porsyento nga nasulod?
May mga tao tayo dyan. Wala pa, nga, wala pa tayo sa thirty porsyento, wala pa sa one-fourth ang ating na thirty hectares ko dito.
So dako gid kay kay iyong sudlon, sir. Oo.
Ano na po ang status ng uh, search, sir? Sa ngayon? Ano ang status?
Tuloy-tuloy pa rin.
Oo.
Tuloy-tuloy ang search natin.
Pero yung allegation nila na tapos na ang uh, search, hindi pa po?
Sabi nila yon.
Oo, oo.
Sir, pero dili ta mohunong hangtod dili na to makuha today inyong target.
Sa ganitong sistema, hindi makukuha ito ngayong araw na to.
So will you
Magpapaguran muna kami rito hanggang sa ma-realize siguro ni Pastor na hindi kami aalis dito habang hindi namin siya nakukuha o ang kanyang mga kasamahan.
Alis
Nasa kanila na lang yan eh. Alam mo, alam niyo, nakita namin, we will publish the rooms ng mga kwarto ng mga bata nila, ng mga anak nila, ng mga, ng mga alay nila.
Nay mga bata sa sulod, sir?
May mga kwarto ng mga bata.
Pero nay mga bata, sir.
May mga pictures pa ang mga bata. May pangalan ng mga dalagita ron.
Sir, may tear gas daw?
Sir, ano po ang dapat maintindihan ng public?
Come again?
Gumamit daw kayo ng tear gas kanina?
Wala. Hindi totoo yun. Hindi totoo yun.